Ayan, okay na. Edit mo na lang mamaya. Huwag ka mag-yosi. Edit mo na lang mamaya yan.
Malunggay. Ganito maghimay na malunggay. Mabilisan lang. Uy, may natira pa dalawa. Yan. <laughs> Grabe maghimay na malunggay. Ang bilis.
Pwede mo na may fast forward na lang.
Times ano, times ten.
Ay, dapat pala nag-time slap ka.
Hindi, pwede yun. Ikakat mo yung video. Uy.
Hey.
Hindi, ingat.
Sige, ingat ka. Pagkakaiba dati. Pag si Barbie nadaan, nangiti lang. Ngayon nagsasalita na siya.
Ito.
<laughs> Doon niya nalaman kung ano yung ano ng mga neighbor. Yung ah, samahan. Parang gano'n.
Di, siyempre, last time may barrier pa eh. Yung mga ano mang pag-uusapan nyo.
That,
Hmm.
yung,
Para wala naman kayong pinagsamahan.
oo. Parang gano'n.
Ang kaklose niya sila ano, Colette, sila Tom,
Hmm.
Mm.
Kaya hindi nag-limit pagdadaan.
tsaka si Aldwin.
Hindi, pag nadaan din siya dito lagi binabati niya, Thor!
<laughs>
Ganyan.
Kaya nga, kayo ba kayo?
Thor. Oh, ngayon, ano na.
Walang kayo, walang
Parang ano na siya. Yung maganda na yung, alam mo yung parang maaliwalas na.
grateful siya.
Oo.
Sinamahan niyo yung mga
Saka talaga ganun pa ako.
Ayan, kanto.
Yung paangat na ganon. Tapos, uh, paangat na.
Yung papunta na kila Toto. Yun yung pinakamaangat eh.
Yung, oo, yung, tapos bababa, tapos aangat ulit. Pag ganun. May, may ano ako mag-upload kasi nalobat ako.
Yung, yung iba-vlog ko yung katarayan araw-araw ni Leia. Iba-vlog ko yan si Leia.
Hindi mo ako binlog kanina.
Mamaya, hindi ka pa mataray masyado. Hindi na pala nagdamit ko. Kasi parang hindi na malaki yung katawan ko.
Boxing, boxing. Ah, boxing. Anti-box. Boxing?
Gising na si Hailey.
Oo. Ang galing magbalat ng malunggay. Oh! Hindi na lumabas kagabi.
Ano yan? Ano wala ang ulam nyo?
Ano?
Pengi ako.
<laughs> Sinigang to, sinigang.
Tinuli. Ang inang yan ang puta po.
<laughs> Bibili na si Donald kagabi.
Sus!
Ang ano, paglabas ko, wala na kayo eh.
Wow. Wala, putang ina, umabot kami eleven dito eh.
Wala, wala.
twelve.
Wala.
Sinakto mo talaga. Ay no. May words ka dyan eh.
<laughs>
Paglabas ko, tangina, wala na tao.
Lulululu.
Eh!
Patuloy. Corny.
Oh, ngayon na lang daw, bibili na si Donald.
Abo. Sinakto talagang wala ng tao, puta.
Kunwari lang yun, eme niya.
Gag, paldo yan, paldo. Tinola na din ulam.
Himayin mo pa to?
Sabi niya, sabi ni,
Hindi na, ganyan na yan.
Ang anong yun, may tangkay pa eh.
sabi ni ano,
<laughs> Hindi ma.
Tamad ang puta.
sabi ni, sabi ni Kuya,
Sabi daw nila, masustansya yan.
sabi ni Kuya, Cliff na gabi, gusto niya M P.
Ay, oo nga pala, dat pala sinabi ko kagabi, dali niya dito yun.
No.
Sino?
Hindi.
Hindi, may Raiders pa daw siya dun, isang case.
I-chat mo ngayon si kuya.
Sino?
Kasi nasa site siya ngayon eh.
Arborin na namin yung ano mo.
Sabi mo, kaya arborin ko na lang yung ano mo.
Arborin na namin yung ano mo. M P.
Saan ako mamalunggay?
Doon lang. Kung nga rin nang hingi ako, tas kinuha ko.
Kaya ako, magmumunggo din ako eh.
<laughs> Okay, kuha ka. Okay na yan?
Apin, apin.
Ang ilang, tangina mo, bumili na nga ako eh.
Tunong niyo, isang dakot ang puso. <laughs> Gagi,
Hmm.
Himay na eh.
sariwa yan. Pinitas namin niya kala Toto eh.
Alain, alain.
Okay na yan, Kel.
Yan.
Gagi, kulang pa yan.
Gago, dami na to.
Approve, approve.
Ilan ba kayo kakain dyan?
Alain, alain.
Ayaw. <laughs>
Yeah.
Ay, oo, munggo pala ngayon, no?
Apin, apin, apin.
Friday.
Gagi, iyak na.
<laughs> Munggo na lang kaya lutuin ko.
Wala, gagawin mo dyan.
<laughs> Tinola. Munggo na lang kaya, no?
Gag.
Ay, kaso nandun na yung sangkap eh.
Kabili ka na eh.
Okay, tapos na. Ang bilis, no? The supply, oh.
Ay, naghinog. Wala. Wala.
Tangina yun. Paano?
Dal
Mali. Ganto dapat oh.
Bibiting lang.
Hindi, inahiwalay ko pa.
Ganyan.
Oh, di ba? Tapos na.
Ah.
Magluluto na tayo ng tinalong manok ng kapitbahay. Kita nyo naman yan, no? Sobrang solid. Napakadami. Oh, di ba?
May ligo na daw ikaw? Puno na pampam mo?
Hailey!
Ha? Puno na pampam?
Hailey! Sino yan? Si Tita Witch. Lagi siyang pinapaiyak. Yan, paglaki mo, gagamit ka din yan. No, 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 no.
Tuturuan kita.
<laughs> Bad talaga eh, no?